Hello guys, so need po nating magpapawis kaya i-cultivate nga natin itong aking mga tanim dito sa aming bakuran. So kailangan natin gawin ito sa mga pananim guys upang makahinga yung mga ugat.
Yes!
At lumaki itong malulusog. Mahirap kasi ngayon guys kasi summertime. So need po ng ating mga pananim ng extra care para ito ay mabuhay. Sipag at tiyaga lang guys ang kailangan sa ating mga pananim upang balang araw ay makapagbibigay ito ng dagdag pagkain sa ating pamilya.
Good job.
Okay guys, so malapit na rin tayong matapos. Agyaman ti inkay panangkadkadwa kanyak. So, ito na guys, natapos na rin natin ang pag-cultivate sa ating mga pananim. And thank you, maraming maraming salamat guys sa inyong panonood sa aking simpleng content.
Yes!
So inyong antabayanan ulit guys yung susunod kong video. God bless po!